Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap buhay-buhay at mga pang-araw-araw na ginagawa ng OFW na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral, mga diskarte at pamamaraan po na magamit ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na nag-a-apply na po para makapagtrabaho dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng OFW saan mang parte ng mundo, sa North America, South America, Europe, Asia, Africa, Australia at dito po sa may Middle East, lalong-lalo na po dito sa may Saudi, Riyadh, Dammam, Jeddah, Al-Khobar, at sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na patuloy pong nanonood, nagtitiwala, nagmamahal, sumusubaybay sa bawat vlog po na ating ginagawa. Mga kakayod, September 11 po tayo ngayong araw. Yung video na gagawin natin, yung topic na pag-uusapan, ay pagbibigay po natin ng pag-alala, pagmamahal, tribute at respeto po sa lahat ng mga OFW na naging biktima po ng terorismo sa pamamaraan ng pagkamatay nila, pagkabihag, pagkalagay sa alanganin, o pagkawala nila na hanggang ngayon hindi pa rin nakikita yung kanilang katawan. Mga kakayod, ito yung mga insidente na nagbuwis ng buhay yung mga OFW na kagagawan po ng mga terorista na wala naman sanang kinalaman yung pagtatrabaho at pagsiserbisyo ng mga OFW para matupad po yung pangarap para sa pamilya doon sa Pilipinas. Mga kakayod, kung matandaan natin na nung September 11, binomba po ng Al-Qaeda yung Twin Towers doon sa bansang Amerika na meron pong namatay na mga Pilipino na nagtatrabaho doon dahil nataon na nandun sila sa kanilang pinapasukan nung oras na binomba yung gusali. Marami yung pamilya na nawala ng mahal sa buhay, na nagtatrabaho lang para sa ikagaganda ng naiwan doon sa Pilipinas na wala namang kaalam-alam na ganun yung mangyari sa kanila ng biglaan. Ibang pangyayari mga kakayod, yung paglusob din ng Hamas noong October 7, 2023 na marami ding mga Pilipinong caregivers yung binaril at pinatay ng Hamas na wala namang kamalay-malay kung ano yung ideolohiya na pinaglaban nila dahil mas pinili ng mga Filipino caregivers na samahan yung kanilang alaga kahit ano pa man yung mangyari sa kanila at kahit meron silang safety route na pwede nilang puntahan. Yung mga Filipino seafarers din natin mga kakayod, biktima din sila ng mga ginagawang pagpasabog ng kanilang mga barko dito sa may Gulf of Aden, dito po sa may Somalia at sa Yemen area sa may Middle East ng mga teroristang Houthis na pinakabagong balita ay binomba yung isang Greek na company na nagmamay-ari ng isang barko na ilagay sa alanganin yung mga tripulanteng Pilipino. Sa ibang mga pambubomba, may mga Pilipino seafarer na nawawala at hanggang ngayon hindi pa nakikita yung kanilang katawan. At yung pangyayari na na-hostage po yung isang oil truck driver na Pilipino dito sa Middle East na si Mr. Angelo de la Cruz doon sa may bansang Iraq at sa marami pang mga pagkadamay ng mga OFW sa kamay po ng mga terorista na hindi na natin nabanggit, na nagbuwis ng buhay, na wala hanggang sa ngayon, nagkaroon ng emotional stress at marami pong pamilyang Pilipino ang nawalan po ng mahal sa buhay. Mga kakayod, prone talaga yung buhay ng OFW sa mga terroristic attack kahit saan mang bansa sa mundo dahil every country po meron pong OFW na nagtatrabaho. Wala pong pinipiling lugar ang mga terorista, walang pinipiling oras at saka tao. Kaya may chance talaga na madamay yung isang buhay ng OFW sa kamay ng mga terorista kahit nagtatrabaho lang siya ng maayos, nagsiserbisyo lang doon sa kanyang mga nagiging amo or sa mga customer na pinagsiserbihan niya, Dahil wala pong nakakaalam kung kailan at saan aatake yung mga terorista na hindi naman talaga natin alam kung ano yung ipinaglalaban nila. Mga kakayod, kaya leksyon to, view to na dapat makita at maisaalang-alang ng mga papunta pa dito sa ibang bansa ng mga baguhang OFW na dapat maging alerto ka, maging observant ka sa lahat ng panahon habang nandito ka sa ibang bansa, para if ever kung may mga mararamdaman ka o may mga makikita kang mga kahinahinalang pangyayari o galaw ng ibang tao, mai-safe mo na yung sarili mo habang hindi pa nangyayari yung posibleng mga aksyon, mga pagsabog, mga pamamaril, or ano pang klaseng violent act na gawain po ng mga teroristang grupo, lalo na po dito sa may Middle East area. Pero alam natin mga kakayod na every country, they have their own terror prevention measures na ginagawa nila para maiwasan, malaman na nila agad through intelligence report na advance na ginagawa nila para maiwasan at mabawasan po yung mga magiging biktima at number of casualties na pwedeng mamatay po sa maisagawang terroristic attack. Mga kakayod, alam natin na yung mga terorista, meron din silang mga hatred sa kanilang puso at saka utak. Meron silang idealistic reason or di kaya na pasukan na talaga ng galit yung kanilang utak, kaya nagawa nila yung mga hindi magandang mga pangyayari na nakakadamay sila ng mga inosenteng tao, lalo na po yung buhay ng mga OFW na nagtatrabaho lang sa bawat bansa para sa pamilya doon sa Pilipinas. Ipagdasal natin mga kakayod na yung mga OFW na namatay sa lahat po ng mga karahasan na ginawa po ng mga teroristang grupo sa bawat bansa ay magkaroon na po sila ng kapayapaan at saka mailigtas po sila at madala na po sila sa panahon ng paghuhukom doon sa kaharian ng Diyos, dahil mga inosente naman po sila na nadamay lang sa mga ideolohiya dito sa mundo na masasabi nating mali at saka yung way ng pagpapakita ng resistance or pagrereklamo dinadaan po sa karahasan. Mga kakayod, masakit isipin na nababalita na lang na may OFW yung namamatay dahil sa mga kagagawa ng mga terorista. Kaya sana maghigpit talaga yung mga bansa sa mga kahina-hinalang grupo, mga galawan, at saka mga posibleng target ng mga tao na to. At magkaroon din ng awareness yung mga agencies, yung lalo na po yung nagbibigay ng pre-departure orientation seminar bago makaalis yung isang OFW, na isama sana yung terroristic attack management courses, yung magkaroon ng kaalaman ng mga OFW, lalo na yung mga baguhan, kung ano yung mga palatandaan, paano maiwasan, at paano i-manage yung sarili, lalo na pag nandun ka na sa pinangyarihan ng pag-atake ng terorista. Para hindi na masyadong madagdagan yung number of fatalities ng mga OFW habang nagtatrabaho dito. At wala na pong pamilya na mamatayan, mawala ng suporta, lalo na sa pinansyal na pamamaraan, at wala na pong pangarap ng mga anak at saka mahal sa buhay sa Pilipinas na maudlot at matigil dahil wala na pong nagsusuporta sa kanila sa lahat ng paraan. Mga kakayod, kung isa ka man po sa nakapanood sa ating pinag-uusapan ngayon, kung ano man po yung suggestion, yung maidagdag, at iyong maibahagi tungkol sa ating pinag-usapan, please comment po sa baba para makita natin, malaman ng mga baguhang OFW at mabigyan po natin sila ng bagong kaalaman sa pinag-uusapan nating paksa sa ngayon. At bilang suporta po sa ating channel mga kakayod, please like, subscribe, at hit the notification bell para nauuna ka po sa mga bagong videos na i-upload natin. Mga kakayod, Hindi talaga madali yung pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Seafarer ka man, sea-based or land-based sa bawat kalupaan ng mga bansa dito sa mundo, lagi talagang at risk yung buhay nating mga OFW. Kaya sa mga pamilya dyan sa Pilipinas, magulang, anak, kapatid, pamangkin, mga kadugo, sana bigyan nyo ng treasure at saka magandang patutunguhan yung bawat sentimo na pinapadala po sa inyo ng inyong kamag-anak na OFW dahil hindi po madali mamuhay at makakuha ng sahod po dito sa ibang bansa. Ipakita niyo sa bawat OFW na yung tinulong nila sa inyo, naging productive, naging successful, para kahit sa sobrang hirap at risky na pwede pang mawala yung buhay namin dito habang nagtatrabaho sa ibang bansa, makaramdam naman po kami ng saya, contentment at success din sa aming paghihirap dito. Mga kakayod, ang buhay po ng OFW ay kakambal na po yung pagiging delikado, pwedeng mabiktima sa kahit anong mga terroristic activities at attacks po dito sa ibang bansa. Kaya ipagdasal niyo po kami na ligtas kaming makapagtrabaho, makatapos ng aming kontrata, para po pag-uwi namin sa Pilipinas, buo pa rin po yung pamilya natin dyan at dala po yung fruit at saka success po ng ating pangarap na natupad dito sa ibang bansa. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless us all. Maraming salamat po.